Makikilala natin ngayon ang pinakabatang two-time world champion sa larangan ng Jiu-Jitsu. Walang iba kundi si Alea Ayel Aguilar. Siya ay 6 years old pa lamang sa pagkamit ng ganitong achievements. Ayon sa kanyang mga magulang ay 2 taong gulang pa lamang ay nagka-interest na ang bata, kaya naman ay binigyan nila ito ng kanyang mga laro na related sa Jiu-Jitsu. Kalaunan ay nagpasya silang bigyan ng formal lesson sa edad na 4. Siya ay nagtitraining araw-araw sa loob ng 4 na oras. Si Ayel ay naging youngest Pinay Jiu-Jitsu World Champion nang masungkit ang unang gold medal noong 2022 sa edad na 5. Ito ay naganap sa Abu Dhabi World Festival Jiu-Jitsu Championships. Sa nakaraang 2023 ay nadepensahan niya ang kanyang titulo at naging two-time world champion sa edad na 6. Tinapos niya ang kanyang kalaban mula sa Brazil sa pamamagitan ng armbar submission at ito ay sa loob lamang ng 10 segundo. Ang kanyang mga magulang ay kapwa mga martial artist. Ang kanyang inang si May Masuda ay ang first Filipina world champion sa Jiu-Jitsu, habang ang kanyang amang si Alvin Aguilar ang unang black belter ng Jiu-Jitsu sa Southeast Asia. Siya rin ang founder ng kauna-unahang mixed martial arts promotion sa Pilipinas at ito ay tinawag na URCC o Universal Reality Combat Championship.
Try Jiu-Jitsu, it's fun and you can learn how to defend yourself.
Yeah!